Limang taon nang magkasama sa iisang bubong sina Lina at ang kanyang asawang security guard, ngunit sa loob ng limang taong iyon, isa pa lamang ang kanilang nabuong anak. Ito ay dahil gabi ang duty ng kanyang asawa, at tuwing umaga naman ay pagod ito at inuubos ang oras sa pagtulog. Dahil dito, halos hindi na nito nagagampanan ang tungkulin bilang kanyang asawa. Alam kong nagkukulang na sa'yo si Kuya, sabi ni Jared. Lina, hayaan mo na ako ang gumawa ng bagay na iyon para sa'yo. Alam kong masisiyahan ka. Mga katagang nagpalambot sa tuhod ni Lina hanggang sa tuluyan na siyang bumigay. Bye, mahal. Ingat ka sa trabaho, masuyong kinawayan ni Lina ang asawang papalayo sa kanilang munting tahanan sakay ng motor na kakatapos lang nilang fully paid. Napabuntong hininga siya nang tuluyang mawala sa kanyang paningin ang kanyang asawa. Wala rin ang nag-iisa nilang anak na maglilimang taon pa lamang sa darating na buwan dahil hiniram ito ng ina ng kanyang asawa upang makasama ang kaisa-isang apo habang bakasyon. Namutawi na naman ang kalungkutan sa puso ni Lina dahil mag-isa na naman siya. Halos limang taon nang ganito ang buhay niya, ngunit hindi pa rin siya masanay. Gustuhin man niyang bumuo ng pangalawang anak, wala namang oras ang kanyang asawa dahil puyat at pagod ito tuwing uuwi. Maghapon rin itong natutulog para makabawi sa pagod. Malungkot ka na naman, hipag, bungad ni Jared. Brothers ko yan, dagdag pa nito. Muntik nang mapatalon sa gulat si Lina nang biglang sumulpot ang ulo ng kapatid ng kanyang asawa sa bintana ng kanilang bahay. Nasapo niya ang dibdib at marahang pinalo sa braso ang lalaking ngiti-ngiti sa kanya. Loko ka, Jared. Aatakihin ako sa'yo sa puso. Bigla-bigla ka na lang sumusulpot dyan, pag-alit niyang sabi na tinawanan lamang ng binata. Ano bang damot? Narito ka na naman. Makikikain ka na naman, no, panghuhula niyang ikinilang ni Jared. Eh kasi si nanay, ayaw akong pauwiin sa bahay hanggat hindi daw ako nagtitino, saad nito at parang akyat bahay na pumasok mula sa bintana. Iiling-iling na lamang si Lina sa pasaway na si Jared. Matanda lamang siya rito ng dalawang taon. Dalawamput anim na siya habang si Jared ay dalawamput apat naman. Ang tangi nitong alam sa buhay ay magbulakbol, tumambay, uminom, makipagkaibigan sa mga user, at higit sa lahat, napakakapal ng mukha nito. Wala itong pinipili, mapamatanda man sa kanya o mas bata pa. Eh bakit ba kasi hindi mo sundin ang mga payo ni nanay? Nag-iisa niyo na lang iyon ni Marco, tapos puro konsumisyon pa ang binibigay mo. Magtino ka na, Jared, dahil hindi ka na bumabata, pangaral niyang hinalukay lamang nito kaya't nilagay ni Lina ang kanyang mga kamay sa baywang. Hinampas ng babae ang ilong ng lalaki at pinalo itong muli sa braso. Hinimas-himas naman ni Jared ang brasong pinalo ni Lina dahil may kalakasan ang pagkakapalo nito. Mabigat din ang kamay nito kaya ramdam na ramdam niya ang sakit.
Nakakadalawa ka na sa akin, Lina, ha? Dadalawin rin kita dyan, sige ka, banta niya na may nakakalokong ngiti sa labi. Kinagat niya pa ang ibabang labi matapos sugod ng tingin ang napaka-sexy si Lina. Sira ulo, huwag mo ako idamay sa mga babaeng nakukuha mo lang dyan sa tabi-tabi. Kung nagugutom ka, kumain ka na lang doon sa kusina. Siguruhin mo lang na bago ka umalis, nalinisan mo ang mga pinagkainan mo, mataray niyang sabi na tinawanan lamang nito. Napabuntong hininga na lamang siya dahil hindi niya pa nakakausap ng matino ang kapatid ng asawa. Puro karumihan kasi ang nasa isip nito na lumalabas pa mismo sa bibig nito. Ibinuhos niya na lamang ang oras sa silid nilang mag-asawa habang pinupuyat ang sarili sa pagbabasa ng pocketbook na minana niya pa sa yumaong ina na sobrang mahilig sa romance story. Sa kalagitnaan ng kanyang binabasa, napalunok siya dahil beds na mapusok ang mga karakter sa kanyang binabasa. Bilang mambabasa, nai-imagine niya ang nangyayaring eksena sa akda. Bigla siyang napasimangot sa isiping kahit magsuot pa siya ng mga sexy na damit, balewala rin dahil pagod at puyat ang kanyang asawa tuwing uuwi ito, hindi nito gaanong nagagampanan ang tungkulin bilang kanyang kapares. Halos isang beses sa isang buwan na lamang siya nito kung punuin. Ipinasya niya na lamang itigil ang pagbabasa dahil baka lalo siyang mabasa. Walang magpapasaya sa kanya bukod pa doon, hindi niya ugaling magsarili kaya naman idinadaan na lamang niya sa pagbanyo ang init na kanyang nararamdaman. Inayos niya ang sarili matapos ilabas ang namumuo sa kanyang kalooban. Napabuntong hininga siya dahil hindi sinunod ni Jared ang bilin niyang hugasan nito ang pinagkainan. Iiling-iling niyang hinugasan ang pinagkainan nito at nilinisan na rin ang lababo. Matapos maglinis ng kusina, isinarado niya na rin ang pinto. Maaga siyang natulog dahil maaga ring umuuwi ang kanyang asawa. Tinitiyak niyang nakahanda na siya ng agahan bago pa ito dumating. Hindi pa man nagbubukang liwayway, gising na si Lina. Sinangag niya na lang ang natira nilang kanin kagabi. Nagprito na lang rin siya ng tuyo at itlog dahil iyon lang ang maaaring agahan nila para sa umagang ito. Paubos na kasi ang stock nila at mamayang hapon pa siya mamimili dahil mamaya pa lang din siya aabutan ng kanyang asawa. Sumili ang ngiti sa labi ni Lina nang marinig ang paparating na motor ng mahal na asawa. Tapos na niya nang ihanda ang agahan kaya dali-dali niyang binuksan ang entrada ng kanilang pinto at isang mahigpit na yakap ang isinalubong niya sa asawa. Good morning, mahal. Nakahanda na ako ng agahan natin. Kinuha niya ang bag na dala nito pati na ang helmet at ipinatong sa lamesang nasa gilid ng kanilang pintuan. Inaantok na ako, mahal. Gusto ko na sanang matulog kaso nagugutom na ako, halata talaga sa boses nito ang antok at pagod. Kawawa naman ang asawa ko, muli niyang niyakap ang asawa pagkatapos ay hinalikan niya ito sa labi na nagtagal lamang ng ilang segundo. Halika na sa hapag habang mainit pa iyong mga niluto ko. Ipagtitimpla rin kita ng bar akong kape kaya tiyak na mawawala yang antok mo, aniya rito nang nginitian lamang nito.
Hawak kamay silang nagtungo sa hapag. Hindi naalis sa labi ni Lina ang ngiti habang pinagsisilbihan ang asawa. Matapos kumain ay agad nitong ibinigay ang natanggap na sahod sa pagiging security guard nito sa isang mall. Lahat ay ibinibigay nito. Huwag mo akong gigisingan, mahal, kahit na oras na ng pagkain sa tanghali. Hayaan mo na lang akong kusang magising, bilin ni Marco nang maubad nito ang uniforme at tanging boxer short na lang ang natitira. Sige po, mahal. Mamalengke na rin muna ako dahil wala na tayong stock. Ano nga palang ulam ang gusto mong ihanda ko? Tanong niya matapos itapat ang electric fan sa ngayon ay nakahiga niyang mister. Iyong masabaw sana, mahal, sagot nito na ikinangiti ni Lina dahil ibang klase ng masabaw ang nasa kanyang isip. Gusto mo ng masabaw, mahal, pinalam niya ang boses bago humakbang palapit sa asawa niyang napapahikbi ang labi. Nang makalapit na siya sa asawa, pinadausdos niya na rin ang daliri sa medyo may laman nitong tiyan pababa roon. Malapit na niyang maabot ang nais niyang mahawakan ng pigilan ng kanyang asawa ang kamay niya kaya't agad inalis sa katawan nito. Lumalatay ang pagkadismaya sa mukha ni Lina dahil batid niya na ang mga sasabihin nito. Kaya naman uunahan niya na. Tumayo siya't binawi ang kamay na hawak ng kanyang mister. Naintindihan ko, mahal. Sige na, magpahinga ka na't ako naman ay mamamalengke na rin. Sinigang na hipon na lang ang ihahanda ko, sinikap niya pa ring pasiglahin ang boses kahit na nalulungkot siya. Pasensya ka na, mahal, wala na talaga akong lakas para sa gusto mong mangyari sa atin. Next time na lang kapag day off ko. Okay, I love you, mahal, inaantok nitong sambit na tinanguan na lamang ni Lina. Humalik na lamang ang babae sa labi ng kanyang asawa matapos tumugon sa sinabi nito kanina. Wala siyang kaalam-alam na nasa labas lamang ng bahay ang binatang si Jared. Lahat ay narinig nito kaya mas lalong namutawi ang pagnanais na mapunan ang hindi nagagawa ni Marco sa asawa nitong noon niya pa ninanais na makuha. Nang marinig ang pagsarado ng pinto, agad na siyang umiskapo. Babalik na lamang siya mamayang gabi upang isakatuparan ang matagal nang inaasam na plano niya sanang makikain sa Shota. Niya na lamang na si Chana siya makikikain. Pagdating pa lamang ni Jared sa bahay ni Chana, agad siya nitong sinalubong ng mahigpit na yakap. Pagkatapos, agad itong lumingkis sa kanya. Baby, buti naman at naisipan mo pa akong puntahan dito sa bahay. Miss na miss na kita, lalong-lalo na yan, mapang-akit na anim, ito'y kinagat na rin nito ang ibabang labi habang hinahaplos ang mabatong tiyan ng binata. Sige pero pakainin mo ako pagkatapos kitang pasyahin, okay. Nagugutom na kasi ako, nagpapakyut na sambit nito at agad-agad namang tinanguan ng babae. Wala nang iba pang sinabi si Jared, sinibasib niya agad ng halik ang isa sa mga babaeng nangangailangan ng serbisyo niya.
Kabi-kabilaan man ang babae niya, ngunit ni isa sa mga ito, hindi niya pinag-alayan ang kanyang puso. Katawan lamang ang tanging habol niya sa mga babae. Tinulak niya si Chana sa kama nito. Matapos nilang marating yun nang hindi nila namamalayan, nakahanda ka na agad, Juna. Mingisi sa labing sambit niya at pamwesto na nga. Hindi niya ugaling sumamba ng babae, lalo na kung alam niyang marami ng karanasan. Niroromansa niya na lamang ang ilan sa mga nakaniig kapag ito'y nasasabi pang sariwa. At sa katulad ni Chana na mahilig sa lalaki, hindi niya na ito paghihirapan pa. Grabe talaga yan, napakaaga na ang mukha nito, habang patuloy ang ginagawa nila. Sa isip ni Jared, si Lina ang kanyang kasama kaya naman parang siya'y ginanahan. Sayang-saya naman si Chana habang ginagawa nila ang bagay na yun, napakapit sa bedsheet ng kama dahil na rin sa sensasyong nararamdaman. Talaga namang parang baliw na hindi malaman kung saan ibabaling ang ulo. Hindi nga nagtagal, parehas nilang narating ang dulo. Sinulit ni Jared ang pagkain ng hapunan, kailangan niya ng lakas para sa pinaplano mamayang pagsapit ng dilim. Matapos niyang kumain, minabuti niya na munang umidlip. Tumabi sa kanya si Chana na hinayaan niya na lang. Sa kabilang dako naman, katatapos lamang ni Lina na maligo. Napagod siya sa paglilinis ng bahay bukod pa doon ang pag-aasikaso sa asawang kakaalis lamang kaya gabi na siyang nagkaroon ng oras para linisin ang sarili. Tinuyo niya ang buhok gamit ang isa pang tuwalya. Tinawagan niya rin ang ina ng asawa niya at kinamusta ang anak niya. Gusto niya sanang makausap ang anak niya ngunit tulog na umano ito kaya ipinasya na lamang na tumawag ulit bukas. Matapos yun, nagtungo na siya sa silid nila ng asawa para sana magpahinga nang bumungad sa kanya si Jared. Jared, gulat niyang bulalas. Ginagawa mo rito sa kwarto namin? Salubong ang kilay na tanong niya rito. Dama ko rin ang kanyang tingin sa nakabukas na bintana. Alam kong nauuhaw ka na, Lina, dahil wala ng oras saw ang asawa mo kaya naman kung gusto mo. Ako na ang papuno noon, malamyos at nang-aakit nitong sambit. Tsaka inilang hakbang ang distansya nila ni Lina. Nasisiraan ka na ba? Nag-hysterical na siya dahil mabilis siya nitong kinabig at planong hagkan sa labi. Mabilis niyang naiiwas ang mukha rito, pinaghahampas niya sa dibdib ang pangahas na binata. Ngunit walang binatbat ang lakas niya lalo't matangkad itong lalaki't maskulado. Jared, ano ba? Pilit niyang iniiwas ang mukha rito nang muli siya nitong pagtangkaang halikan. Narinig ko kayo ni Kuya Marco kanina, nabitin ka at hindi na rin niya kayang ibigay ang pangangailangan mo kaya naman ako nagagawa noon para sa kanya yun lang, at hinuli niya ang panga nito at agad na sinunggaban ng mapusok na halik.
Isang halik na nagpapahina ng mga tuhod ni Lina. Nais niyang pigilan ang kapangahasan ginagawa sa kanya ni Jared ngunit tila ba tinatraidor siya ng kanyang katawan, kusang gumalaw ang kanyang mga labi, tumugon siya sa bawat halik nito kahit na pinipigilan siya ng kanyang puso't isipan. Nadadaig ng kanyang katawan ang kanyang isipan, kusa niya nang ipinaubaya ang sarili ng tuluyang dumapo ang malalapad nitong kamay sa kanyang magkabilang braso. Sabihin mong gusto mo yung gagawin kong ito sa'yo, Lina, paos ang boses na saad ni Jared nang pakawalan nito saglit ang labi ng nanghihina na ngayong babae dulot ng matinding pagnanais na muling makaramdam ng kalwalhatian. Tanging pagtango ang naging tugon ni Lina bago muling angkinin ng kanyang labi na ngayoy namumula dahil sa pagkakahalik ni Jared. Kinapit niya ang kamay sa balikat nito nang bumaba ang halik nito, tanging magagaang halik ang ginagawad nito upang hindi magkaroon ng marka. Ang ganda mo, Lina, nakakahibang ka, mahinang sambit ni Jared bago tuluyang narating ang pinakapapay. Walang salita ang lumabas sa bibig ni Lina, hindi na rin siya nakakaramdam ng hiya dahil sa tinatamasa niya ng mga oras na yon. Hindi maiwasang napalunok ng dalawa nang magdikit ang kanilang mga katawan. Tila ba nakalimot na ang babae na siya'y isang desenteng may bahay na hindi kailanman gagawa ng kamalian. Muling nagdaop ang kanilang mga labi habang ang mga kamay ni Lina ay nasa balikat ni Jared, panay ang sabunot niya sa malago nitong buhok habang hinahalikan siya nito. Mabilis na tumayo si Jared upang agad na madala sa ibabaw ng kama si Lina. Gusto niya nang gawin ang bagay na kanina niya pa inaasam. Nang mahiga niya ito sa kama agad na nga siyang pamwesto, hinagkan niya muli ang labi nito habang ang kamay niya ay nakahawak sa magkabila nitong braso. Gusto ngang humiyaw ng babae sa sobrang saya na nararamdaman, ngunit hindi maaari dahil baka may makarinig sa kanila. Hindi biro ang kaya sobra-sobra ang nararamdaman ni Lina. Pakiramdam niya, ito pa lamang ang kanyang unang beses. Damang-dama na nila ang nalalapit na pagdating sa dulo, kaya naman binilisan nila ang bawat ginagawa nila. Nakakapaso ang init ng kanilang mga katawan. Walang binatbat ang lamig ng gabi sa biglaang pagbuhos ng malakas na ulan. Tuluyan na nga nilang hindi napigilan na may lumabas sa kanilang mga lalamunan. Malaya na nilang nailalabas sa bibig ang nasasayang himig. Ilang sandali lang, tuluyan na nga nilang narating ang dulo. Naglinis si Lina ng kanyang sarili kahit na hinang-hina at pagod na pagod na. Matapos malinisan ang sarili, ang kama naman ang kanyang inasikaso. Pinalitan niya ang cover cam ang basang-basa na pinunasan na rin niya ng binasang damit ang sahig na puno ng bakas nilang dalawa, pati na ang center table. Nilinisan niya na rin ng maigi ang mata. Tapos tsaka lamang siya binundol ng bolta-bolteheng kaba at pangamba, idagdag pa ang konsensya at pagsisisi dahil nagtaksil siya sa mahal at butihin niyang asawa. Matulin na lumipas ang mga araw hanggang sa naging linggo na. Hindi na muli pang nakita ni Lina si Jared. Tuluyan na kasi nitong nilisan ng Pilipinas nang hindi man lang sa kanila nagpapaalam.
Ang tanging alam na lamang ni Lina ay maayos ang lagay ni Jared sa bansang napiling pagtrabahuhan. Tuluyan na lamang ibinaon ni Lina ang kataksilang nagawa niya. Ipinatanggal na rin sa kanya ni Marco ang implant dahil nais na nitong sundan ang nag-iisa nilang anak dahil na-promote na ito sa trabaho. Sa ngayon, masaya nilang izin-celebrate ang ikalimang kaarawan ng kanilang anak na si Harvey. Napuno ng tawanan ang mumunting kabahayan hanggang sa tuluyan ng sumapit ang gabi. Parehong may tama ang mag-asawa nang ibinagsak nila ang mga katawan sa malambot nilang kama. Kanina pang tulog ang kanilang anak kaya maisakatuparan na nila ang planong pagbuo ng ikalawang supling. Agad na pamwesto si Marco. Hinaplos niya ang mukha ng asawa at mariing hinagkan sa noo. Mahal na mahal kita, mahal ko. Pasensya ka na sa mga pagkukulang ko. Pangako, kung kailanman, hindi na ako magkukulang dahil makakasama mo ako sa ibabaw nitong ating kama tuwing gabi, masuyong sambit nito bago angkinin ang labi ng mahal na mahal niyang asawa. Kainit ng kanilang mga katawan sa nag-iisang buwan na rin magmula nung huli nilang pagsasama sa ibabaw ng kama. Mabilis nilang tinanggal ang mga sagabal. Ang kanilang mga haplos ay napakasinungaling. Mga ilang minuto lamang nilang ipinahinga ang kanilang mga sarili bago muling angkinin ang isa't isa. Sa pangalawang pag-iisa, si Jolie naman ang nagdala sa dulo. Magkadaop ang kanilang mga palad habang sinasabayan ang saliw ng musikang nagmumula sa kanilang mga katawan. Sa ikalawang pagkakataon, muli nilang narating ang dulo. Pagod at humahangos nilang ibinagsak ang kanilang mga katawan sa kama habang pinagsasaluhan ang matamis na halik. Lumipas ang ilang linggo at tuluyang nasundan ang kaysa isa nilang anak. Natuwa ang saya sa mag-asawa. Nadagdagan pa ang sayang iyon nang umuwi ng Pilipinas si Jared kasama ang kanyang nobya na ngayon nagdadalang tao na rin. Bilang respeto ay mas pinili ni Jared na sa bahay ng mga magulang tumira. Nag-usap na rin sila ni Lina ng masinsinan at parehong ibinaon sa limot ang pagkakamaling ginawa nila.